Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinapatanggal na nga ng mga fans ng Denver Nuggets si Russell Westbrook sa kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video balitang humanga nga daw po ang mga players ng Sacramento Kings kay LeBron James at sa buong Los Angeles Lakers. Lumubog na nga mga katrops, ang record ng Denver Nuggets sa zero wins at two losses ngayong araw sa standings ng Western Conference kasunod ng nakakahiya nilang pagkatalo kontra sa Los Angeles Clippers sa score na one hundred nine to one hundred four. Kaya dahil di ay binatikos na nga po sila ng mga kanilang fans dahil bukod nga kina Nikola Jokic na nagtala ng forty-one points at Jamal Murray na kumuha naman ng twenty-two points ay wala na ngang iba pang player sa kanilang lineup ang nag-aambag. Sinimulan na rin naman nga nilang sisihin dito si Russell Westbrook dahil sa mga nakakahiya nitong performance sa pagtatala lamang niya ng two points sa kanyang zero out of eight shooting sa field goal, zero out of three sa three-point line. Kaya hindi na nga nakapagtataka bakit karamihan na sa mga fans ng Denver Nuggets ay nagsasabi na sa social media na dapat na nga daw pong i-trade o i-waive si Westbrook, lalo pat paunti-unti na nga nilang na-realize na totoo nga talaga na meron itong dala-dalang sumpa sa lahat ng kanyang mga mga sinasalihang team ng mga nagdaang taon sa N B A kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang humanga nga daw po ang mga players ng Sacramento Kings kay LeBron James at sa buong Los Angeles Lakers. Umangat na nga mga katrop sa three wins at zero losses ang record ng Lakers sa standings ng Western Conference kasunod ng sobrang nakakamanghang performance ni LeBron James na nakapagtala nga ng thirty-two points, fourteen rebounds, ten assists kasama na dyan ang kanyang ginawang solo scoring run sa unang mga minuto ng last quarter para makalamang ang Lakers. Nagtala rin naman nga dito si Anthony Davis ng thirty-one points, nine rebounds at three steals kasama na rin dyan ang kanyang mga clutch basket sa last seconds ng kanilang laban para ma-extend ang kalamangan nila. Maging ang ilang mga players nga po ng Sacramento Kings kagaya na lamang ni De'Aaron Fox na inamin nga sa kanyang post-game interview na hindi pa rin nga siya makapaniwala na sa kabila ng edad ni LeBron James ay gumagawa pa rin ito ng malahalimaw na performance kagaya ng ginawa nito ngayong araw.
Nabigla rin naman nga si Domantas Sabonis sa biglang paglakas ng Lakers sa fourth quarter at ito nga ay dahil napabayan nila na maging mag-init ang opensa nina LeBron James at Anthony Davis. At iyan nga ay ang napakalaking pagkakamali na nagawa ng Sacramento Kings kaya sila natalo sa Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.